Once again, good evening to all of you. Magpasalamat lang ko sa aking madam sa pagpadala niya sa akin sa hospital yung nakaraang araw, 2 days after, kasi nagkasakit ako, ano yun, pasintabi sa kumakain, yung suka kalibang. Kasi nanghihina na ako. Eh, sabi niya sa akin, paano daw niya ako dalhin sa hospital kasi mayroong problema nga internationally. Hindi ko lang sabihin, pero alam na ninyo yan kung anong problema, sabi niya. So ngayon, nakahiga na ako doon sa kwarto ng isa sa mga kasama ko sa bahay. Hinanap niya ko kung saan ako. Eh, sabi ng kasama ko, andun ako sa kwarto niya. Kasi nanginginig na ako eh, kay maaga pa ako nagsusuka tapos dala kalibang. Parang wala na akong ano. So ngayon, dinala na niya ako sa ano, sa hospital. So, kasi yung katawan ko kasi po, once makakita ng doktor, gagaling ako kaagad kahit hindi pa ako nakainom ng gamot. Ganyan ako. Kahit na doon sa Pilipinas kasi ever since, hindi ako masakitin eh, mula bata ako, hindi ako masakitin. Nag-start lang yung sakit ko, yung nakatrabaho na ako sa pawn shop. Ang sakit ko lang mostly, ubo, sipon, yun lang yun. Siguro sa biyahe-biyahe ba, kay siyempre, maalikabok, alam naman ninyo sa Pilipinas, lalo na sa Mindanao, ay parang buhangin ang lupa doon. So, magsakay ka ng ano, ng tricycle, bus. Sometimes nagsakay ako ng bus kasi ang bahay ko nasa Marbel, Koronadal, South Cotabato, that is Koronadal City. Tapos papunta ako ng Tupi, na-assign ako ng Tupi. Then after Tupi, na-assign naman ako sa Polomolok. So, ang biyahe ko medyo humaba, Polomolok. And then, Naghanap ako ng boarding house sa Polomolok, then tricycle. So, ang alikabok, yun ang malalanghap ko. Kaya, ang mostly kong sakit, ubo at sipon. So, wala naman problema sa ubo at sipon kasi pag once na maaprubahan ng SSS namin, meron kaming benefit sa SSS kung ilang days yun. So, nang nakalaunan, nakaedad na ako ng line of 4, 40 pataas, eh, nakasakit ako ng anemia. Siguro sa sobrang ano yun, sa sobrang pagod, eh, kasi nagtatrabaho ako sa araw, sa gabi, double work ako eh, sa gabi, nagbabarbecue ako sa harap ng boarding house namin doon sa Canary. Kasi para extra income. So, yun ang ginagawa ko hanggang alas 12 ng gabi. Tapos, umaga gigising ako. Tapos, punta naman trabaho. And then, Saturday, nagkakatay naman ako ng baboy. So, Friday ng alas 3 ng hapon, dadalhin namin ang baboy sa slaughter sa Marbel kasi doon ako may pwesto. And then, Saturday morning, 2 a.m. morning, pupunta na kami ng slaughter para Hindi yun siya admit-admit ng hospital. Saka lang siya napa-check up, check up. Yung may na-feel sa maramdaman sa katawan, yung matanda na siya, is 79 years old na siya. Tatay ko, 79 years old din namatay. Biyanan ko, ganun din. So, akala ko yun din ang mangyari sa akin kasi yung na-admit na ako sa hospital, nanghihina talaga ako. Yung first na symptom sa akin, suka, kalibang, and then vertigo. Yung nag-ikot na ang paningin ko. Nadala ako ng hospital. So, yun ang sakit ko lang nung nakaedad ako, 40. Yung tatlong beses na ako nadala ng hospital. So, yung nag-abroad na ako, doon na ako nag-alala sa health ko. Kasi baka dito, maka-vertigo ako. Kasi pag once na feel ko nga mag-vertigo, nag-nervous ako. Pero na-strong ko lang yung pag-iisip ko, nagiging positive lang ako, nagpe-pray lang ako kay Lord na huwag akong kabahan, relax, just relax, relax, and then be strong. Na nagawa ko kasi naka-vertigo ako again dito. Pero matagal, siguro mga 4 years na ako dito o 5 years na ako dito na Kuwait, bumalik na yung vertigo ko. Pero dinala ko ng madam ko sa hospital. Pero konting relax lang. Kasi yung first punta ko dito sa Kuwait, 1 year pa lang ako na naka-recover sa vertigo ko. So, takot ako. Saka sa isip ko, baka darating ang time na magka-vertigo ako, yung maulit ko na naman, hindi. Sa awa ng Panginoon, hindi naman nangyari sa akin sa iilang taon ako. Yung tumagal na ako, saka nangyari yun, one time lang. And then, pag-uwi ko ng Pilipinas, yung 5 years umuwi ko ng Pilipinas, tapos na-check ko lahat ng Ano po yung dugo ko lahat, kung mayroon akong sakit, hipa, anemia, arthritis, sa mga laman loob ko, sa mga kidney ko, basta kipacheck ko, kung high blood ako. But konting diferensya lang, tapos binigyan lang ko ng vitamins, naging okay na. So ngayon naman, ito naman, nangyari naman sa akin, akala ko babalik ang vertigo ko kasi yun, kasi ang sintomas ko. Buti naman hindi naman. So, yung nakita na, nagpunta na kami ng hospital, hindi na ako, wala akong, ano, parang malakas na ako. Tapos, hindi pa ako binigyan ng, hindi pa ako nakatake ng gamot. Hindi na ako nakalibang. Ito mga gamot na binigay sa akin ng doktor, ayan, hindi ko pa yan na ano, hindi pa ako nakatake. Tingnan mo, nakasil pa ito, hindi ako nakatake. Tapos ito, nakasil pa ito, hindi pa ito, wala pa ito bawas. Para siguro kayo na walang bawas ito. Buksan natin para makasiguro kayo na ito hindi ko pa nainom. Kusa na itong gumaling. Ayan. Walang bawas yan. Walang bawas yan. Ito, buksan natin ito. Ito, wala din bawas. Kasi ito lang ang reseta sa akin. Ito, in case lang kung sumakit ang tiyan ko. Hindi naman sumakit ang tiyan ko. Ito kapag sa tai-tai ko, hindi ko pa ito nainom. Kasi pag uwi namin, hindi na ako nagkalibang. Tapos ito, parang ito ay parang Oresol. Ito ang, kung sa atin pa, sa Pilipinas ay Oresol. Yan, yan, yan. Pero ito, apat ito. Yung isa, yun ang gintimpla ko sa 1 liter na water. Pero, konti lang nainom ko. Konti lang nainom ko pagdating ko. Tapos, and then, ito. Ito ay panghalo ito sa pagkain. Yan, sabi ng doktor. Pero ang nakuha ko lang ito ay isang pack lang. Hinalo ko sa YouCut. Kasi yan ang sabi ng ano ko dito na mas maganda ang YouCut sa tiyan. O, tingnan ninyo. Yan. Ang kalahati lang ito ang nalagay ko. Kasi ito. Ayan. Ayan. Ilang piraso ito? Bilangin natin. Ayan. Ayan.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 and a half, 8 packs pala ito ang laman nito. 8 bali 16. Ayan. 16. 16 ang laman. So, nakuhaan ko lang ay isa. So, ito ay 15 kasi 1 ito. Consider is 1, this is 2. Kaya 7 is 14 plus 1 is 15. So, yun lang ang nainom ko. Tapos gumaling na ako. Kasi kahit sa Pilipinas, sa ubo ko, ganun din. Pag makita ang doktor, pag uwi ko, kalma na ang ubo ko. Yan ang katawan ko. Parang gusto na lang niya makita ang doktor. Tapos, wala na. Tingnan mo, tubig na ang lumalabas sa akin. Parang wala na akong maisusuka. Parang lahat lalabas na, parang laman ng utak ko, lalabas na. Pero sa awa ng Panginoon, ako ginaling niya dahil sa dasal ko. Nabigyan ako ng lakas, hindi na ako bigla na nervous. Ngayon, positive ako. At iasa ko na sa Kanya ang kaligtasan ko. Kasi andito ako sa ibang bansa. At sa awa ng Panginoon, tinulungan niya ako. At hindi ako na-admit sa hospital. Kaya, tested and proven. Once na may problema, once may sakit, lumapit ka lang sa Panginoon Diyos, tutulungan ka niya. Walang pagduda. Yan ay tested na sa aking buhay noon. Ever since, wala akong bigyan.
Oh, ano ba? Ay, sorry, nagising ka ba namin?
Ay, hindi. Tulog ako. Ganito lang talaga ako. Nagsasalita ako pag tulog. Sige, tuloy niyo lang yung harut.